Orasyon sa kulam o masamang espiritu, ito'y hango sa banal na aklat ng okultismo. Mahiya Divina, pagpapaalis ng masamang espiritu sa katawan ng isang tao, o pagpapalayo ng kulam sa katawan. Ang may sakit ay hawakan mo sa dalawang hinlalaki, o ipatong ang kanang kamay mo sa itaas ng kanyang sikmura, o sa ibaba ng kanyang dibdib, at usalin o sambitin mo ang orasyon na ito.
Crux, Sancti Pater Benedicti Hijos, in obitu nostro praesentia muniamur, crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro, Satana, non goam, suade mihi, vana sunt mala, quae libas ipse venena bibas, per Christum Dominum nostrum. Amen.